Ako nga. Magkakasama na tayo ulit. Matutupad ko na ang misyon kong patayin ka. Huwag ka na umatras. Huli na kita!
Huli ka din, Manananggal. Alam namin darating kayo.
Sigurado ka ba wala kayong napagsabihan tungkol sa lugar na to?
Wala.
Maging asawa mo? Hindi mo ba nasabi sa kanya to kahit kailan?
Hindi, Robert. Hindi pa nakakarating dito si Lualhati.
Mabuti kung ganun. Kung hindi, patay tayo.
Kilala ko yung tahol ni Anghel. Ibig sabihin nun may panganib na parating. Bitawan mo, anak ko.
Bakit? Anong gagawin mo? Babarilin mo ko? Hindi mo kayang gawin yan, Mateo.
Hindi lang kita sasaktan. Tatapusin pa kita. May Liquid X ang bala ng baril na to. Kaya bitawan mo siya.